Solid game para kay Jaxson Hayes, hindi ramdam ng mga Lakers fans ang pagkakawala ni DeAndre Ayton. Sinupalpal lang harap-harapan ng kalaban. Pinosterized pa ang big man ng Heat. Naitala din ni Jaxson Hayes ang kanyang unang career 3 points. Miski si Andrew Wiggins ay natakot sa Lakers big man. Well, sa pagkakapanalo kanina ng LA Lakers kontra dito sa Miami Heat, ang isa sa malaki ang naging ambag sa game na ito ay walang iba kundi ang big man na si Jaxson Hayes. Sa loob kasi ng 32 minutes sa paglalaro nito, nagtala si Hayes ng 15 points, 5 rebound, 1 steal at 1 block. Plus 17 nga din po pala sa plus minus ang Lakers big man. Hindi nakapaglaro kanina ang starting big man ng Los Angeles Lakers na si DeAndre Ayton dahil sumasakit ang likod nito. Kaya naman, ang pinag-start ni Coach JJ Redick ay walang iba kundi itong si Jaxson Hayes. At hindi naman ito binigo ang mga Lakers fans dahil maganda nga po ang pinakitang performance nito. Kaya naman, panoorin nga po natin mga idol ang iilan sa naging highlights ng offense at defense ni Jaxson Hayes. Akala ng Heat player na ito ay makaka-easy floater na lang siya. Ang hindi niya alam ay nakaabang sa kanya si Hayes. Kaya naman butata ang inabot niya.
In NBA Cup play underneath Larson.
Solid ang pick and roll ni Austin Reaves at Jaxson Hayes. Na-posterize tuloy ang big man ng Heat.
Good pick and roll guy. Jax! Throw it down.
Miski si Andrew Wiggins ay hindi kinaya ang depensa ng Lakers big man. Turnover tuloy ang inabot.
Down the middle all the way, boy, straight.
Sablay naman ang tira ni Davion Mitchell matapos i-contest ni Jaxson Hayes ang tira nito.
And Davion Mitchell.
Matapos ma-steal ng Lakers big man ang bola, pinasa niya kaagad ito kay Reaves na nauwi naman sa isang layup.
Hayes, now it's Reaves. Here he goes to score.
Nang masira ni Austin Reaves ang depensa ng Miami, naiwang libre sa labas si Hayes at dito niya nga nagawa ang kanyang unang 3 points.
Tyler Herro and Norman Powell. Jaxson Hayes.
Matapos silang dakdakan ni Bam Adebayo, bumawi naman agad sa kabila itong si Jaxson Hayes mula sa pasa ni AR.
Being Doncic and Reaves, they defer a little bit.
Sa play naman na ito, kay Marcus Smart naman galing ang alley-oop play papunta dito kay Jaxson Hayes.
Smart lob jam! What a lob.
Ano ba ang masasabi nyo sa naging performance ni Jaxson Hayes kanina mga idol?